Flex ko lang sa inyo guys yung klase ng sili, yung kulay purple yung bunga. Then, pag nahinog, nagiging pula na siya. Pero, ang sabi nung kinakapatid ko ay sobrang anghang daw yan. Kaya naman, tingnan mo, walang nangingialam. Sobrang anghang daw yan. Iba nga ang tawag nila dyan eh. Parang siling demonyo. <laughs> Ganon. Tapos, tingnan nyo naman, nagtaka lang ako kasi nasa may daanan siya. Pero hindi talaga siya pinapakialaman ng mga tao or na ayaw lang nilang pakialaman. Kasi hanggang doon talaga sa pinakatuktok. Kasi dito sa ano, hanggang doon sa pinakaibaba, sobrang daming bunga. Ayan, oh, makikita nyo na sayad hanggang lupa. May bunga talaga siya. Nanghingi ako ng binhi, ayan. Itatanim ko rin siya. At magpaparami din ako ng ganyan. Titingnan ko lang. Ayan, natuwa lang kasi ako. Sobrang hitik sa bunga talaga. Yung sa tangkad niya na yan, na makikita mo dun sa itaas, sobrang dami talaga. And shout out na lang sa aking buong Team Lintik, na kahit ano na lang yung video ko ay lagi kayong nandyan, nanonood, sinusuport nyo pa rin ako. I love you all. Thank you, thank you so much. Team Lintik at saka non-Team Lintik. I love you. Nakikita ko kayo doon sa loob. Ang masipag mag-comment doon ay si Master at saka si Sis Edeline. Ayan. So, shout out sa inyong lahat. I love you all guys. Thank you, thank you so much. Ayan. So, Ma'am Grace, I love you. Ate, I love you. Ash, I love you. Ate, pagaling ka na po. I love you, I love you, I love you. Mama Koy, I love you. Ate Koy, I love you, Dubs. I love you, Lola Lina. Sa lahat, sa lahat, sa lahat, sa lahat, sa lahat. I love you all. Ma'am Kailan, Ma'am Kainaman. Thank you. I love you all. Ayan, guys. Nakita nyo naman, oh. Sobrang, sobrang, sobrang ano, sobrang dami-dami ng bunga niya. Kaya nakakatuwa, oh, tingnan mo. Diba?
Ang dami talaga. Ayan, shout out na rin kila Silit and The Carlo and kay Sablay, kay Ate Muffy, at kay Sis Edeline, kay Master, kay Kuya Roel. Shout out na lang sa inyong lahat. Kay Cinco, ayan, kay Georgishan, kay Kuya King Eds, kay Kuya Dwayne, ayan, kay Kuya Dante, kay Kuya Louie, sa lahat dyan sa ating na naandyan lagi na nakasupport. At kay Kulot, thank you. And kay Self, love you Self. Ayan. And sa lahat-lahat. At sino pa ba? <laughs> Ang hirap mag-shoutout. Ano, may nakakalimutan. Kay Sis Edeline, kay Ate Mila, kay Ate Mers, at kay... Ayan, tumagilid na yung video ko, Os. <laughs> Naloko na. Tumagilid na. <laughs> Ayan, thank you. Thank you, thank you. And I love you all. See you again on my next vlog. Mwah.